Pinabulaanan ng National Task Force for the West Philippine Sea ang pahayag ng Chinese Foreign Ministry na nag-inspeksyon pa ang China Coast Guard sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Isinagawa ang rotation and re- reprovisioning o rore mission kahapon ng civilian vessel na M V Lapu-Lapu na ginabayan ng Philippine Coast Guard vessel na B R P Cape Engaño papunta sa B R P Sierra Madre. Naglabas ng mga video at litrato ang P C G kung saan makikita ang apat na China Coast Guard vessel, tatlong barko ng People's Liberation Army Navy at dalawang Chinese Maritime Militia vessels, pero hindi lumapit ang mga ito. Salungat ito sa sinabi ng Chinese Foreign Ministry na hinarang, sinakyan at nag-inspeksyon ang tropa ng China sa mga barko ng Pilipinas. Giit pa ng P C G, binibigyang diin ng mga litratong ito ang sinabi ng Department of Foreign Affairs at N T F W P S na hindi na kailangan ng Pilipinas na humingi ng permiso sa China para sa ating resupply mission.